Matindi yung insekto na ano. Matindi yung insekto na pumapatay nito. Nalalanta oh. Yung dulo lang ng talong. Hindi mo alam kung paano nakapasok yung uod dyan eh. Ito. Oh, tingnan natin ha, kung paano nakapasok yung uod ah. Buo naman siya oh. Pero nalalanta. Nagtataka lang ako paano nakakapasok yung insekto na to rito. Ayun yung laman oh. Ayun yung problema sa talong eh. Hindi mo alam kung paano siya nakapasok dyan. At napapatay niya yung mga dulo ng talong. Ito, biyakin natin. Huh? Ayun yung insekto oh. Ang tanong, paano siya nakakapasok dyan sa loob ng sanga ng talong? Buhay yan, buhay. Ayan oh. Tataka ako, paano siya nakakapasok dyan? Yan yung kinamamatay ng dulo ng talong natin.
Kagaya nito. Ito. Nabubulok na yung bunga. Dati wala naman to. Nabubulok yung bunga, oh. Yung insekto na yan, oh. Pumapasok sa loob ng sanga. Tapos yung talong naman nabubulok na ganyan, bata pa, kagaya nito. Oh. Yung insekto na yun. Parang kuto. Bibiyak yung mga bunga eh. Sayang. Oh. Yung mahirap yung kumakagat sa dulo eh. Nalalanta yung dulo ng talong. Yun yung hindi ko makakita kung saan ang galing. Yun yung sakit ng talong natin. Tsaka nagkakauod siya. Gaya nito. Oh, may mga butas oh. Binabantayan ko siya, wala naman ako nakikita. Lagi ko siyang bantay pero wala akong nakikita pumapasok ng mga insekto. Magugulat ka na lang, meron na. Ito, meron to. Hindi kaya itong mga to. Anong klase mga insekto yan?
Ito siya, uod na maliit. Pagtaka, paano siya pumapasok dito sa loob nito? Pinapatay niya yung mga dulo. May mga bulaklak pa naman yung tinitira niya. Kaya no choice ka, putulin na eh.